Magandang hapon po, mga sir, mga inday. Dito ko ngayon sa resort ng amo ko. Nakikita nyo ba yan? Ang dumi oh. Dumi siya. Kasi hindi kasi ako nakapagwalis dito. Siguro mga 1 week na. Lagi kasi ako maraming trabaho. Kaya ayan. Napakadaming kalat. Dami. Kasi bukas may maliligo. Kaya kailangan linisin. Ayan. Ayan, daming kalat. Yan yung swimming pool. Ayan. Ayan, daming kalat. Wawalisan ko yan. Ayan. Napakadaming kalat. Hindi ko kasi nawalisan to isang linggo. Paano? Lagi ako sa trabaho. Naglinis ang bahay sa isang amo ko. Naglalaba. Tapos pagdating dito sa isang amo ko rin, amo namin ni Frank, TV30. Ano, nananahi ako. Ito resort nila, resort nito ng amo namin. Ito sa tinatahian ko. Ang dumi. Ayan. Yan yung resort. Ito yung swimming pool. Aha. Magwawalis muna po ako. Kasi ang dumi. Lilinisin pa po namin to. Yan. Diyan mo nauupo yung mga guest. Kaso ang dumi. Kaya lilinisan namin. Yan. Napakadumi oh. Kaya kailangan linisan talaga. Yan yung mga payong nakatiklop pa siya. Yan, ito yung kubo. Dito nagpapahinga. Yan. Ang dumi niyan. Lilinisin namin yan.
Sige po, hanggang dito na lang. Maglilinis muna po kami. Maraming salamat po. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe. Salamat po.